Sa labis na kalungkutan. Katulad ng ginawa ng iyong ina.
No involucres a mi madre! Huwag mo akong didiktahan. At wala kang karapatan na panghimasukan pa ang buhay ko.
Walang karapatan. Samantalang ako ang iyong ama. Soy tu padre!
Ama? Hindi kita kinikilalang ama. Lalo na't isa kang kampo ng dilim na gumahasa sa aking ina. Lalo na't sa pagkabuo ko pa lamang sa sinapupunan ay sinumpa na agad ako na mabuhay sa isang kasinungalingan at kahihiyan. Pinalaki para mabuhay at paulit-ulit na umaasa sa isang magandang buhay. Ngunit wala namang kakayahan na magpasya para sa sarili. Dahil lahat, lahat na lang, lahat na lang ay dinidikta mo. Hindi ako magpapakasal sa lalaking nais mo. Bagkus, papasok ako ng kumbento.
Huwag mo sabihin yan, anak. Anak, hindi mo alam kung anong pighati at pagdurusa ang aabutin mo sa loob ng kumbento.
Buo na ang aking pasya, Padre. Kumbento o kamatayan.
Basta ya. No me hagas esta broma.
Hindi ho ako nagbibiro, Padre.
Escúchame bien, Maria. Hindi kita mapapangalagaan sa loob ng kumbento. Lalo na sa isang katulad mo. Mas magdudusa ka lang at maghihirap sa loob kaysa kung mag-aasawa ka.
No merezco ser feliz. Merecemos sufrir todos. Kaya kumbento o kamatayan lang ang aking pamimilian.
Maria, Maria, patawarin mo ako. Humingi ako ng kapatawaran sa iyo at sa iyong ina. Sa maniwala ka at sa hindi, minahal ko si Bia. Minahal ko siya kahit alam kong kasalanan yon. Pero paano kong pagsisisihan ang aking kalapastanganan kung ang naging bunga ang isang katulad mo? Isang taong minahal ko na higit pa sa buhay ko. Oh. Oh. Maria, ikaw ang kaligayahan ko. Utang na loob, huwag mo akong parusahan ng ganito. Huwag mo akong parusahan sa pagtatapon mo ng iyong buhay, anak. Huwag. Huwag.
Ang aking buhay at kapalaran ay nasa palad ko na, Padre. Kaya't papasok ako sa kumbento. At kung ako'y hahadlangan ninyo, ako'y magpapakamatay.